Po ang comment, syempre, dahil nga may interview din naman yung girlfriend at si Carlos Yulo yung sa relas- yung nangyayaring issue ngayon na mainit na napag-uusapan nga ng marami.
Yes. Ayan.
Pinapost eh.
Yeah, madami siyang pinapost. And even though my family knew na madami na siyang pinapost, my family still welcomed them, treated them with respect and with no judgment na pinaringgan nila yung side ng mom mo, what she had to say about me and our relationship.
Yeah.
And then, after the group chat, she left, y- your mom left, and wala siyang narinig anything from my family.
Yeah. Nasa May mga gusto lang po akong i-clarify doon sa mga interviews at mga sagot ng nanay ko po sa ah, mga interviews niya po. Um, unang-una po yung um, seventy K na incentives po na sinasabi niya.
Masasabi kong nasa akin ngayon, as of now, no? Kasi, ah, ano niya yun eh, ah, ang tawag dito, cash incentives niya yun ng World Championships twenty twenty-one. So, sa akin ibinigay ni Ma'am Weng kasi ayoko mag-ano, no? Siyempre, alam mo na, ah, ano din sa kanila yung X din, red flag din sa kanila yung girl. So, yun yung ano, so sa akin ibinigay. So, ang ginawa ko, syempre, nararamdaman ko na bilang ina, na parang ang sabi ko is, baka maubos yung anak ko.
Ah, World Championships twenty twenty-one po. Unang-una po twenty twenty-two po yun. At um, hindi lang po seventy K yung um, na-receive ko po doon. Alam ko six digits po yun. Um, dahil dalawa po yung nakuha kong medalya. After nun, mga bandang December, umuwi ako sa Pilipinas. Nagkikita kami ng mama ko. At hindi niya sa akin sinasabi na na-receive niya na pala yung incentives ko from World Championships. Hindi ko pa po malalaman na na-receive niya na po yung incentives ko kung hindi ko pa po hinanap. Never ko na po na-receive yung incentives ko po na yon. At never ko na rin naman po na hiningi yun sa kanila. Ah, binigay ko na at wala na po yun sa akin. Ang sa akin lang naman, gusto ko malaman kung saan napunta yung incentives ko po na yun. Yung principle po kasi dito wala po sa liit o laki ng amount po na incentives po na ginalaw niya, kundi po sa pagtago at paggalaw niya nang wala ko pong consent, yung pinapoint ko po sa kanya. At yung about sa red flag daw po si Chloe na
Ah, ang naging mitya lang naman talaga, no, ever since is yung babae talaga eh. Kasi, yes, oo. Lalong ah, lumaki, tapos ah, na parang nagkaroon kasi ng training camp si Kaloy. Kasama ko yung asawa ko, naghatid kami sa, ano, sa ah, Terminal three. Ang sabi sa akin ni Rayland, yung coach niya, "Tita, alam mo na ba ang nangyari?" Sabi ko, "No idea at all." Kasi hindi naman kami nag-uusap ni Kaloy eh. So wala kaming idea talaga kung ano yung nangyari. Na parang pagdating pala doon, ang sabi ni Coach Mone, Dapat, pagdating ni Eldrew and ng teammate niya, yung babae, wala dun sa apartment niya. Sa bahay na tinitirahan niya. Dapat, bahay lang siya ng mga atleta, parang dorm. So, yung mga outsiders, dapat wala doon. Especially yung walang kinalaman sa training. Walang feeling
Sabi niya pa nagsimula daw yung hindi namin pagkakaintindihan dahil kay Chloe daw po. <laughs> Opo, totoo po yun. Dahil ever since unang-una pa lang, ayaw niya na kay Chloe kahit hindi niya pa po nakikita or naka- nakikilala in person. And mas nagkalabuan po kami nung naglagay po ako ng boundaries sa relationship ko kasi pinaglaban ko po si Chloe dahil gusto ko po siya eh. Yung about sa training camp na kinikwento niya na um, si Chloe dapat wala na daw doon, sabi ng former coach ko pagdating nung, nung dalawang magti-training camp doon. Usually, kapag magti-training camp kami, palaging naka-hotel. And miscommunicated yon na doon pala sila sa akin na mag stay. Hindi rin totoo na um, pagpunta nila doon, nung dalawang bata, dapat wala na si Chloe kasi sabay-sabay silang pumunta doon. Actually, nagulat pa yung former coach ko kasi nandun si Chloe. Minelcome naman namin sila talaga. Uh, nag-prepare kami para sa kanila. So, hindi ko alam kung bakit ganun yung mga sinasabi niya. At yung sinasabi niya po na yung dalawang bata po dahil si Chloe andun, yung nakabalandra daw yung puwet po. Um, bilang uh, nakakatandang kapatid po, bilang boyfriend ni Chloe po, at bilang ate at kuya po, um, kami po like, uh, aalagaan po namin sila. Hindi namin po gagawin yung uh, mga iniisip niya na ganun. Ang dumi niya mag-isip at uh, hindi appropriate yon para sa akin at disres- disrespectful yon actually sa akin and kay Chloe po. Eh, yung sinasabi niya na so dapat uh, wala daw pong um, outsider or guest po doon sa apartment ko po. Um, di din po yung totoo kasi wala naman pong uh, naka-indicate or nakalagay sa contract na bawal yung guest or uh, outsider sa loob po ng apartment po. And actually, um, invited po siya si Chloe ng former coach ko from Japan nung SEA Games pa lang po sa Vietnam. So, uh, sinabihan kami na invite mo na lang si Chloe sa Japan and um, dun kayo mag-hangout.
Walang feeling ko, ah, nilalayo niya sa amin si Kaloy na, oo, alam ko gusto nilang makasama. Gusto niyang makasama si Kaloy. Gusto rin siyang makasama ni Kaloy. Pero syempre kasi, pamilya kami. Kumbaga parang matagal din namin siyang hindi nakasama because of pandemic. Medyo nalulungkot lang, no? Kasi sobrang close silang magkakapatid. Pero after nung nangyari yung ano namin ni Kaloy, so parang Na gano'n, even yung youngest ko, yung eldest ko, sobrang malalim yung galit na nararamdaman ng youngest ko.
Nagbike tayo.
Because we didn't know what to do after nung kumain because they were like, oh, what do we do?
Yeah.
I was like, oh, let's go sa Burnham Park so that we can take the little kids to go biking.
Yeah. Yeah.
So I'll just attach a screenshot of me saying sorry at that time if they felt left out when we were all hanging out sa Baguio. So you guys can just pause and read.
Yeah. Actually, nagkita po yung mama ko and yung family ni Chloe twice po. And then, yan, nag-usap po sila.
In the last resort, my family made a group chat na kasama everybody involved because my family wanted to address kung ano yung issues ni mom mo towards me.
Yeah. Yeah, kasi marami na siyang pinapost eh.
Yeah, madami siyang pinapost. And even though my family knew na madami na siyang pinapost, my family still welcomed them, treated them with respect and with no judgment na pinaringgan nila yung side ng mom mo, what she had to say about me and our relationship.
Yeah.